Kasama po natin ang Undersecretary ng Department of Energy. Ukol pa rin po dito sa mga transmission lines na naapektuhan po nitong si Bagyong Tino. Magandang umaga po, Usec Mario Marasigan. Good morning, sir.
Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga taga-subaybay.
Oo. Sir, una muna, gaano po uh, kalawak yung naging epekto nitong si Bagyong Tino sa transmission lines at power supply dyan po sa Visayas at sa Mindanao?
Uh, ganito po yung uh, kabuuan na nangyari sa atin. Ano po? Base po sa pinaka-latest nating report kahapon, uh, meron po tayong limang planta ng kuryente na naapektuhan kung saan dalawa po ang naka-restore na. At yung uh, ito po ay karamihan. Ang tatlo po dito ay solar power facility, isang wind power at saka isang coal plant. Yung pong ating remaining coal plant na naka-offline pa ay ongoing na po yung startup. Datapwat po kahit nagkaroon tayo ng ganyan, yung limang planta na nagkaroon ng epekto dahil sa Bagyong Tino, uh, supisyente naman po ang supply natin ng kuryente sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang ating pong uh, transmission facility ang higit pong naapektuhan dahil umabot po ng uh, sampu yung ating sixty-nine K V facilities na naapektuhan, pito po yung one hundred thirty-eight K V at dalawa po yung three hundred fifty K V lines na uh, ngayon po ay ongoing ang mga restoration. Kung saan po, base sa ating pinaka-latest report, uh, meron na lang po tayo, meron pa po tayong natitira na uh, bali uh, isa pong ano, um, isa pong uh, isa lang po yung na-restore natin kahapon, pero meron pa po tayong mga pito na, na transmission facilities na hindi pa available, yung sixty-nine K V. Yung pong ating uh, one thirty-eight K V ay tatlo pa po yung hindi available at isa pa po yung hindi available na uh, two thirty K V. So ganun po kalaki yung naapektuhan ng ating uh, bagyo. Pagdating naman po sa mga distribution utilities, yung ating pong private and uh, electric cooperatives, sa ngayon po ay lahat po yan ay uh, nagko-conduct pa ng assessment.
Mm-hmm.
Hindi pa po nagkakaroon ng complete restoration ang ating kalakhang uh, bahagi ng uh, Visayas, kung saan po uh, halos partial operation po po ang kanila ang karamihan dito. Datapat yung pong sa Mindanao, sa Surig, uh, Surigao del Norte ay nakabalik na po yung ating operation. Isa na lang po yung plant ay yung ating area na hindi na total na outage pa po. Ito po yung sa isla ng Biliran.
Uh, uh, pwede lang ho pakiklaro po, uh, Usec, kasi nagpuputol po ang ating linya. Ito hong mga K V lines natin, pakiulit po lamang please, yung pong sampu na sixty-nine K V line, ano po ang direction, ano po ang, uh, saan ito nakalinya at yung kanin nyo one thirty-eight K V, please, go ahead.
Ah, bali po yung ating pong sixty-nine K V line na nakakaapekto ay kalakhan po niyan ay nasa Visayas pa.
Mm-hmm.
Ito po ay nag ito po yung nagkokonekta direkta sa ating mga distribution utilities at E C.
<clears throat>
Ah, kung saan po yung pong uh, apektado pa sa ngayon ay ang Antique, Negros Occidental, ang kalakihan po ng Cebu at sa Northern Leyte po.
Mm-hmm.
Ito po yung ano, at uh, yung pong Biliran Island ay naka-total outage pa.
Uh, okay, opo. Ano po yung isa pang K V line natin? Dalawa pa, one thirty-eight ka ninyo?
Uh, yung pong one thirty-eight K V, uh, major line naman po yan. So wa-, tatlo pa po yung naka-offline natin at isa pong two thirty K V. Pero hindi po yun na, uh, kahit po may ganun tayong status, nakakapagpadaloy naman po tayo ng kuryente papunta sa ating mga D Us.
Opo, saan po ang linya nitong two thirty K V? Kung yung po sixty-nine K V ay mostly po sa Kabisayaan, saan po itong one thirty K V at two thirty K V?
Dito rin po yon sa kalakhan ng ating, uh, ano, kalakihan po ng Visayas. Ito po yung mga major lines natin.
Okay. Opo, sige. So, ang mostly affected po, wala talagang kuryente ngayon, sir. Pakiulit po lamang. Cebu, uh, Cebu City, opo, Cebu Peripheral Area, saan po pa?
Ah, bali ba ganito, yung pong totally hindi pa nabibigyan ng uh, serbisyo ay ang Biri-, Biliran Island. Ang mga sumusunod naman po ay ito po yung mga partial uh, operation na po, yung ating mga linya. Ito po ay sa Cebu, sa Antique, sa Leyte, sa Aklan. Yun po yung mga areas na medyo apektado pa tayo.
Ito pong... Mm.
Pero hindi po ibig sabihin ito, kung yung pong ating transmission line ay ready na at pwede na po mag-energize, yun naman pong distribution level.
Mm.
Ang problema natin na ongoing pa po yung mga assessment.
Mm-mm. Mm-mm.
So kahit po may yung ating sixty-nine K V, yung one thirty-eight K V ay meron ng kuryente, pagdating po dun sa distribution line and facilities, ito po yung ating uh, sa ngayon ay ina-assess pa kasi iba't iba po ang kondisyon ng ating mga lugar.
Opo.
Meron pong naapektuhan masyado ng baha kung saan, kay, uunahin po natin yung safety, kahit pwede po tayo magbigay na ng kuryente, kailangan po tingnan natin, baka po mas malaking aksidente ang mangyari.
Mm. Opo. Sa Negros po at saka sa Guimaras at Iloilo, kung saan po nagkaroon ng landfall itong si Tino, kumusta po doon ang ating po linya ng kuryente? Yung transmission ho muna.
Sa transmission facilities po, ang report po sa atin, okay na po sa Guimaras at sa Iloilo City.
Mm.
In fact, yung pong distribution utility natin sa Iloilo City, nagbigay na po sila sa amin ng impormasyon na ongoing na po yung kanilang ba-, pagbabahay-bahay ng inspection kasi energized na po ang kalakihan ng area sa Iloilo City.
<clears throat>
Yun lang pong mga nasa dulong mga bahay ang kailangan pang inspection kung pwede po silang bigyan na ng kuryente.
So far po, anong L G U ang may pinakamalaking problema sa natumbahang poste?
Ah, actually po, iba't iba po ang sitwasyon. Hindi lamang po poste na nagtumbahan, kundi pati po yung mismong kawad at pati po yung safety, yung pagdating po, yung connection from one substation to receiving station, yun po yung ating ina-assess.
Mm-mm. Mm.
So, kabuuan po ng Cebu, yun po yung ating nag, uh, naging problema na kung saan hanggang ngayon po ay partial pa rin ang ating operation.
Sa Samar po ba kumusta?
Uh, naka-recover na po tayo sa Samar, na-restore na po. Dahil ang naapektuhan lang po sa Samar ay hindi naman may kalakihan, maliit lang po. Ito po ay doon lang sa eastern and northern part ng Samar.
Opo. Ito ho bang mga K V lines natin na ito under N G C P, ano po ba ang report? Naputol yung kawad, bumagsak yung tore?
Ah, ano lang po, na-de-energize po ang karamihang report nila.
Opo.
Hindi po sinasabi nilang na naputol or natumba yung mga poste. Wala po tayong natanggap na report uh, hingi sa ganyang pong direksyon.
Mm-hmm. Opo, mas mainam po yun ano po, na hindi nga po walang bumagsak na tore kasi yun po ang mabigat na problema kung sakasakali.
Opo.
Alright. Uh, sir, kailan po kayo makakatanggap ng update po dito mula sa inyong mga tauhan sa field para po sa pinakahuling balita?
Uh, kami po ay may minimum na dalawang reporting time. Isa po ngayong umaga, mag-deadline po yan ng alas otso para sa report po namin ng alas nuwebe at isa po mamayang alas tres para naman po sa report ng alas
Mm-hmm.
Oo.
singko. Pero magkakaroon po kami ng uh, press conference regarding po dito sa Bagyong Tino ng two o'clock. Kaya tinihikayat ko po ang inyong representative na dumalo po at umattend ng aming press con.
Ah, press con ko po tungkol pa rin sa restoration nitong mga transmission at power lines po natin.
Tama po kayo, hindi lang po yung sa hindi lang po yung restoration, kasama na rin po kung ano yung kabuuang nangyari sa ating mga electric facilities.
Oo. Um, uh, Usec, last na lang po, may timeline po ba tayo na susundan dito? Naiintindihan naman natin yung safety ng mga uh, ating mga kasamahan bago po maibalik yung kuryente. Pero may timeline ba tayo para po dun sa restoration nitong mga wala pa rin kuryente hanggang sa ngayon?
Uh, ang ating pong timeline ay soonest possible. Hindi po tayo, dahil um, ongoing pa po yung assessment natin. Alam po natin na iba't iba po ang klase ng report uh, na, nang, uh, na nanggagaling sa on the grounds. For example, hindi po natin inaasahan na ang kalakihan ng Central at Northern Cebu ay nagkaroon ng malakihang pagbaha. So gustuhin man po natin na magkaroon na ng serbisyo ng kuryente dahil naibalik na po yung linya ng ating uh, N G C P, hindi po natin kayang bigyan kagad ng serbisyo ng kuryente kung ang mga bahay po mismo at mga establishment na mismong naapektuhan ng baha.
Mm-mm. Oo. Oo. Usec, mhm.
Kailangan po lahat po ng uh, connection, ma-inspection natin buhat sa linya ng kuryente hanggang sa loob po ng bahay.
Oo. Usec, sabi niyo po, ah, Kalakhang Cebu ang binaha po. Um, matagal na po ba kayo dyan sa D O E? Sa tagal niyo po, eh, ito po ba yung unang beses na ganito kalaki yung naging pagbaha sa Cebu at naapektuhan ng todo yung transmission lines natin?
Sa ngayon po, wala po akong mala- maalala na kahalintulad po ng nangyari sa ngayon in terms po ng uh, malawakang pagbaha. Pero ulitin ko po, hindi nga po yun sufficienteng information pa na meron tayo ngayon na siya pong nakaapekto pagdating po sa ating mga transmission facilities. Ang epekto po ay ng pagbaha ay kalakihan po nakaapekto sa ating mga distribution facilities.
Oo, oo. Mhm, mhm.
Opo, doon sa mga ka, ano, cooperatives ano, na may hawak sa bawat lokalidad.
Yes.
Salamat po na marami, Usec, sa inyo pong impormasyon para po sa tamang kaalaman dito nga po sa perwisyong inihatid ni Tino. Salamat po, Usec.
Maraming maraming salamat po at sana'y gabayan tayo ng Diyos kagaya po ng inyong panalangin. Sana po'y uh, makapagbigay kaagad tayo ng maayos na serbisyo dahil po sa uh, pagsasalanta sa atin ng kalamidad. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Opo. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.